Dash cam nakunan ng isang deadly car crash sa gitna ng Typhoon Phoenix sa Taiwan. Tatlong lalaki ang namatay sa Jiayi County noong Linggo nang napaswerve ang isang nagsispeeding na kotse sa maling lane at bumangga sa parating na traffic. Nakunan ng isang dashboard camera ang aksidente na nangyari sa gitna ng malakas na bagyo na tinawag na Typhoon Phoenix. Ang driver ng kulay itim na kotse ay ang 20-year-old na si Huang. Si Huang at ang kanyang 19-year-old na pinsan na si Zhang ay nagmamaneho sa Minxiong Township. Nagtatangkang lampasan di umano ni Huang ang isang kotse sa kabilang lane nang nawalan siya ng kontrol. Makikita sa video na nag-swerve pakaliwa ang kotse ni Huang na nag-crash sa sasakyan ng 54-year-old na si Fang. Namatay sa impact ang dalawang driver. Si Zhang ay napatalsik mula sa kanyang upuan nang nagkabanggaan ng dalawang sasakyan. Namatay siya sa ospital dahil sa nakuha niyang mga head injuries.